Ayan guys, so good afternoon. Good afternoon everyone. Ayan, so meron lamang akong ibubulong sa inyo, mga kaibigan. Eh di ba nga, umamin na po si Congressman Benny Abante na siya po yung nag-file ng disqualification case laban doon sa kanyang kalabang kongresista na si Congressman-elect Joey Uy. Ayan. So nitong nakaraang eleksyon kasi, mga kaibigan, ang nanalong congressman ng 6th District ng Manila, nakalaban po ni Congressman Benny Abante, eh si Congressman Joey Uy. So panalo po siya talaga. Ngayon, nitong nakaraang araw o nakaraang linggo ay dinisqualify nga po ng COMELEC. No? Dinisqualify po ng COMELEC itong si Congressman-elect Joey Uy dahil doon sa usapin po na hindi raw po pwedeng tumakbo si Joey Uy dahil siya daw ay naturalized born Filipino. Hindi daw siya natural born Filipino. Kaya naturalized daw po siya. So eto na nga, mga kaibigan. Pinag-aralan ko yung nasa konstitusyon. Kung ang nanay mo ay natural born Filipino o ang tatay mo ay natural born Filipino, either, no, either of them ay Filipino citizen ka. So ibig sabihin, ikaw ay natural Filipino. Hindi ka naturalized, natural Filipino ka. So malinaw po na yung nanay po ni Congressman-elect Joey Uy ay Pilipina, natural born Filipina po yun. Yung tatay po niya ay naturalized, no, naturalized Filipino. So dahil nga po Pilipino <laughs> yung kanyang nanay, eh automatic po siyang natural born Filipino. So pangalawang dahilan kung bakit si Joey Uy talaga yung nanalo. Eh kasi po ganito yan. Naging councilor po si Congressman-elect Joey Uy. So kung may problema doon sa kanyang citizenship, eh di ba dapat hindi na siya dapat naging ano ba tawag doon? Councilor. O, eh councilor po siya nung nakaraan eh. So bakit siya nanalong councilor? So ibig sabihin, hindi po yun talaga nakita. Okay, ito yung pangatlo. Ito yung pangatlo, mga kaibigan. So dahil tiyak natin, ay hindi natin tiyak, o, sabihin natin hindi tayo tiyak. Dahil nga nag-file nga ng disqualification case itong si Congressman Benny Abante. Eh di na-declare na ng COMELEC. Na-declare na ng COMELEC na disqualify nga si Joey Uy. Oh. Ang akala ni Benny Abante, siya yung magiging <laughs> congressman. Eh meron pong desisyon ang Supreme Court. Yung Mangudadatu versus ano, basta yon, Mangudadatu, i-search po ninyo, versus COMELEC. Mangudadatu, ano, versus COMELEC. So malinaw po doon sa desisyon po ng Korte Suprema na kapag ang nanalong politiko ay na-disqualify, hindi pwedeng ipalit yung pangalawa. Hindi pwedeng ipalit yung pangalawa dahil technically, yung pangalawa, kaya nga hindi nga siya nanalo eh, dahil talo talaga siya. Ang nanalo talaga ay yung una. So hindi siya pwedeng pumalit. So tinanggal po ng COMELEC, ng Supreme Court yung rules na pwedeng pumalit yung second placer. So hindi po pwedeng pumalit ang second placer. So sa makatuwid, hindi pa rin po makukuha ni Benny Abante yung posisyon bilang congressman. Ngayon po, ang mangyayari po niyan ay magkakaroon po ng special election. Magkakaroon po ng special election at magkakaroon uli ng botohan. Okay, so ganito mga kaibigan. <laughs> Kung totoo lang naman ha, kung totoo, magkano kaya yung binayad ni Congressman Benny Abante kay COMELEC Commissioner George Garcia? Nagbayad kaya siya? Ano sa tingin nyo guys? Nagbayad kaya si Congressman Benny Abante kay COMELEC Commissioner George Garcia? Kasi yung congressman ng Bohol, <laughs> di ba yung congressman ng Bohol ay sinasabi di umano na para manalo siya sa pagkakongresista, kailangan niya ng 300 million. <laughs> Kailangan niya ng 300 million. Kaso hindi siya nagbigay. Hindi siya nagbigay ng 300 million kay George Garcia. Eh di, ayun, natalo siya. So, madaming patunay na naniningil ng bayad itong si George Garcia. So, kung ako kay Benny Abante, bawiin mo na kung magkano yung binayad mo. Eh, yung Bohol kasi 340 yung 340,000 po yung voters. 340,000 yung voters. Kaya ang sabi ni George Garcia, 300 million yung bayad para manalo siya. Di ba? Eh, ang Maynila, ilan po yung voters po ng Maynila? So, magkano kaya yung binayad ni ano? Magkano kaya yung binayad ni Congressman Benny Abante? Nagbayad kaya siya?
Ano sa tingin nyo, guys? Nagbayad kaya siya? Eh kung nagbayad siya tapos hindi rin pala siya kayang paupuin ni COMELEC Commissioner George Garcia, kung ako sa iyo, ano, madam, kung ako sa iyo, sir, mag-refund ka na. <laughs> Mag-refund ka na kung magkano yung binayad mo kay George Garcia. <laughs> Mag-refund ka na, promise. Hindi ka kayang ipanalo ni COMELEC Commissioner. O, kasi may Supreme Court decision eh. Ibig sabihin, may pagbabasehan. So, mag-refund ka na kung meron kang binayad. Sayang naman, naawa ko sa iyo. Baka ikahirap mo yan. Lalo pat tanggal ka na sa posisyon. O, ikaw din.